Fish on tayo. Ay, balo. Yun mga master, fish on tayo. Uy, sinabit. Yun, tanggal.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
Good morning mga master, mga idol. Ah, dito tayo ngayon sa ano, sa Alcor, sa paboritong spot namin ni Master Jethro. Ayun siya oh. Bali kan- kanina lang kami dumating mga alauna siguro, tapos nag-bait and wait kami dun sa ano, sa dulo. Eh
Ipakita mo na yung nagbasag sa sumpa mo.
<laughs> eh madilim pa kaya hindi kami nakapag-video doon. Tapos eh yun nga, nabasag na yung sumpa nung ano, rod ko. Nakahuli ako ng ano, isang sweet lips. Pakita natin. Bali ito mga master, mga idol, ito yung nahuli ko. Eh buhay pa yung ano, yung kay Master Jethro. Kanya yung may ano eh, dilaw-dilaw, paskar. Ito yung sa akin, sweet lips. Ang laki oh. Siguro na sa ano to, three hundred grams. Ang laki. <laughs> Nakabuhi na mano na tayo. Namatay agad. Nauna pang namatay dun sa ano, paskar. Bale ito mga master, ah, nakasalang na yung isang ano natin, rod natin. Bait and wait lang tayo ngayon. Tsaka yung isa ko andun, no. Ayan. Ayos. Kailangan lang palang pausukan yung mga rod ko para maka ano eh, dali eh. Sige mga master, <laughs> update na lang pag ano, may kumagat na. Tara mga master, ah, magpalit muna tayo ng ano. Maglagay tayo pala ng ano, pain sa ano natin, sa hook natin. Ito, ba bali ito mga master, ano lang, pain natin dito ay hipon. Tapos dun sa kabila, ang pinapain ko dun ano, yung tinabas na baka. Subukan ko lang kung ano, active yung ano, tinabas na baka. Sige mga master, ah, update na lang pag ano, nakapagpalit na tayo. Yan mga master, mga idol, nakapaglagay na tayo ng pain. Lusong tayo, tapos hagis natin, tapos balik tayo sa tabi. Kailangan lumusong kasi mababaw dito eh. Puro putik nga lang dito. Oh, lalim ng putik. Kailangan pa natin umusog. Pwede na siguro dito. Yan.
Lagay muna natin sa tabi mga master. Para yung isa malagyan natin ng pain. Ah, grabe makabaon sa putik. Kala mo fish pan. Sige mga master, ah, update na lang dun sa ano, sa kabilang ano, rod natin. Yung mga master, fish on yata itong isa natin. Ayun, bumitaw pa. Ay, andyan. Andyan yata mga master. Tanggalin muna natin itong bell. Andyan yata. Pakiramdaman natin. Wala. Nakabitaw yata. Kailangan hawakan natin itong ano, isang rod mga master. Maraming nag-strike. Kailangan ma maano natin siya, mapitik natin. Sayang kasi pag ano, hindi na ipipitik. Malaya nila na ano, nakakain yung pain natin. Yan, para pag kumagat, pitik. Yan na, may nag-strike na. Sige pa. Sige. Lunukin mo. Ayun, mas, mga master. Fish on tayo. Ay, balo. Grabe naman to. Kahit, kahit sa hipon, kumakagat. Hindi na nga ako nag-lure, nag-jig para huwag kagatan ng ano, balo. Sa hipon naman kumagat. Oo. Bay. Oh. Kala mo hindi ta kukunin ha. <laughs> Kukunin kita. Sayang ka din. Dagdag pang ulam. Ayos. Dalawa na. Hagis ulit tayo mga master, mga idol. Para madagdagan pa.
Ayos, antay-antay na lang. Antay-antay ng kagat. Whew. Update mga master, mga idol. Hanggang ngayon di pa rin nasundan yung ano natin. Balo. Nakakadalawa pa lang tayo. Parang matumal ah. Yung mga ibang lahi umuwi na. Yung isa walang nahuli. Hagis tayo dito mga master, mga idol. Kailangan umabot dun sa ano, tore. Layo. Pero malay. Hindi pa rin dagdagan yung huli. Baka ito na. Ayan na. Yun mga master, pisyon tayo. Uy, sinabit. Yun, tanggal. <laughs> Sasabit mo pa ha. <laughs> Oo. Sinabit pa. Ayos. Ayun, pumuputi. Ang liit. Nanabit pa. Ang liit naman. O, pampain to ah. Ipain ko nga to. Ay mga master oh. Alright mga master, mga idol, hanggang dito na lang yung fishing session natin. Fishing na sablay na naman. Pero nakadalawa din tayo, isang sweet lips, tsaka isang ano, isang ano, anong tawag doon?
Ano? Ba balo?
Ba, isang balo. Tapos wala na, hindi na nasundan. Sige mga master, mga idol, paalam.
Yeah.